Ang channel na ito ay ginawa para sa ikapupuri ng ating Panginoon. Magandang araw muli sa ating lahat, naway pinagpala kayo ng ating Panginoon sa mga nakalipas na araw. Ngayong araw, ating tatalakayin ang Psalms one hundred thirty-nine. Sa Psalms ay sinasabi, na tayo ay hinulma ng Diyos sa sinapupunan ng ating ina. Ngayon, titingnan natin ang isa sa mga kamangha-manghang disenyo ng Diyos sa ating katawan, ito ay ang ating mga buto. Ang Psalms one hundred thirty-nine ay napakaganda. Psalms one hundred thirty-nine verse thirteen to sixteen. Sapagkat iyong inanyo ang aking mga lamang loob, iyo akong tinakpan sa bahay bata ng aking ina. Ako'y magpapasalamat sa iyo, sapagkat nilalang ako na kakilakilabot at kagilagilalas, kagilagilalas ang iyong mga gawa, at nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. Ang katawan ko'y hindi nakubli sa iyo, nang ako'y gawin sa lihim, at yariing mainam sa mga pinakamababang bahagi sa lupa. Nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na di sakdal, at sa iyong aklat ay pawang nanggasulat, kahit na ang mga araw na itinakda sa akin, nang wala pang anuman sa kanila. Ating sasaliksikin ngayon ang ating buto, upang malaman natin kung gaano ka-special, kamangha-mangha ang pagkagawa sa atin ng Elohim. Sa unang tingin, makikita natin, ang ating mga buto ay hindi maganda ang pagkadisenyo dahil sa napakarami nitong butas. Sa masusing pagsusuri, ang butas ng ating mga buto ay talagang nakadisenyo para sa ating kapakinabangan. Bagaman sa una nating tingin, ang ating mga buto ay aakalain nating solido ang istruktura nito. Sa totoo lang, ang ating mga buto ay maraming mga butas, katulad ng sponge, ngunit hindi ito isang sakit na kumakain ng buto. Sa halip, isang napakatalinong disenyo ng isang master architect, ang ating tagapaglikha, ang Elohim, ang ating Panginoon. Kahit na ito ay isang mukhang mahina na disenyo, ito ay nagbibigay sa atin ng ultimate na support. Ang spongy bone design na ito ng ating maylikha ay maaring magmukhang malambot dahil sa mga butas nito, ngunit kung susuriin nating mabuti, hindi ito malambot katulad ng iniisip natin. Sa pagsusuri, ang mga fibers nito ay sadyang inilagay ng Diyos, kagaya ng girders sa isang skyscraper. Sa katunayan, sa buong buhay natin, ang ating mga buto ay nadidismantle, at binubuo ulit ng fibers na tinatawag na trabeculae. Dahil dito, napapanatili, at naisasaayos ulit nito sa pinakamahusay na pagkakaayos ang ating mga buto, para sa pabago-bagong load natin sa araw-araw nating mga gawain, at sa pagbubuhat. Ang disenyong ito ay isa ring paraan para makatulong sa shifting stress na sanhi ng pagbubuntis. Ang kamangha-manghang disenyo na ito ay nagbibigay ng maximum na lakas sa minimum na timbang.
Sa katunayan, noong eighteen fifties, ang isang anatomist na si Hermann von Meyer ay pinag-aralan ang trabeculae within human bone. Sa kalaunan, ang engineer na si Carl Coleman ay bumuo ng mathematical model ng femur design na ito. Pagkatapos nito, noong eighteen eighty-nine, ang French engineer na si Gustave Eiffel, gamit ang mathematical model femur design ni Coleman, ay itinayo ngayon ang kanyang sikat na Eiffel Tower, na ang base ay doble sa upper end ng ating femur bones. Ang tower na ito ay binuo bilang isang temporary structure para sa World's Fair noong eighteen eighty-nine, at pinuna ang disenyong ito ng ibang mga kakumpetensya nitong mga arkitekto, at sinabi nila na ang ganitong disenyo ay hindi magtatagal, at ito ay masisira, at guguho sa pamamagitan mismo ng sarili nitong bigat. Ngunit, kahit may taas itong one thousand sixty-three feet, ang Eiffel Tower ay matatag pa ring nakatayo magpasa hanggang ngayon. Ito ay isang patunay na ang original design ng ating may likha ay talaga namang kamangha-mangha. Ang spongy bone na matatagpuan sa loob ng ating long bones ay hindi lamang para sa pagdadala ng heavy loads, ang mga butas sa ating mga buto ay nagpro-provide ng space para mag-store ng marrow na nagpo-produce ng blood cells. At ang ibabaw ng lahat ng trabeculae ay nagre-release naman ng calcium and phosphorus para ma-maintain ang mineral balance sa ating body fluids. Ang makapangyarihan na master craftsman natin ay talaga namang pinaghusayan ang bawat detalye ng ating mga sangkap. At makikita natin ng malinaw, na kung wala ang kanyang kapangyarihan at napakatalinong kaisipan, tayo ay talaga namang magkukulaps at hindi gagana. Kagaya ng mga tore, nangangailangan ito ng designer, at tayo naman ay nangangailangan ng creator. Habang sinasaliksik natin, o sinisiyasat ang creation, ay mas lumiliwanag sa atin, na dapat ay mayroon talaga tayong tagapaglikha, isang master architect at engineer, na talaga namang maingat, at kamangha-mangha niyang ginawa ang lahat ng mga bagay. Sa katunayan, ang mga pinakamahusay na mga technology na imbensyon ng tao, ay nagmula lamang ito sa pag-aaral nila ng mga blueprints at disenyo ng Diyos. Halimbawa nito, alam niyo ba na ang ang ideya ng light stick o glow stick ay nagmula lamang sa kanilang pagmamasid ng mga alitaptap o fireflies? Ganun din ang spacesuits ng mga astronauts sa pamamagitan ng pag-aaral nila ng giraffe. Paano nga ba umiilaw ang light stick at ang fireflies o alitaptap? Unahin natin itong light stick. Ang process para umilaw ang light stick ay tinatawag na chemiluminescence. Ito ay umiilaw hindi sa pamamagitan ng init. Umiilaw ang light stick sa pamamagitan ng paghahalo ng chemical compound. Ang glow stick ay may laman na isang babasaging salamin sa loob, na tinatawag nilang glass vial. Ang glass vial na ito ay naglalaman ng tinatawag na hydrogen peroxide solution. Ang plastic tube naman nito, na kung saan nakapaloob ang glass vial, ay may laman naman na tinatawag na phenyl oxalate ester at fluorescent dye solution.
Kapag binaluktot ang glow stick, ang glass vial sa loob ay mababasag, at maghahalo ngayon ang dalawang chemical na siyang dahilan kung bakit umiilaw ang stick. Tingnan naman natin ang likha ng ating Panginoon. Kung ang process ng glow stick para umilaw ay tinatawag na chemiluminescence, ang alitaptap naman, ay tinatawag ang prosesong ito na bioluminescence. Ang bioluminescence ay ang production at emission na ilaw ng isang buhay na organismo. Sa lower abdomen ng firefly, merong chemical na tinatawag na luciferin, at enzyme na tinatawag na luciferase. Kapag pumasok ang oxygen sa tracheal tubes ng alitaptap, at umabot ito sa lower abdomen ng firefly, magkakaroon na ito ng reaction doon sa luciferin, at sa enzyme na luciferase. Ang reaction na ito ay nagpuproduce ng ilaw o liwanag. Ang bioluminescence ay malamig na ilaw, kaya hindi uso sa mga fireflies and tinatawag na overheat, ganun na rin ang tinatawag na brownout, at lalong hindi uso sa kanilang ang salitang pundidong ilaw, dahil nasa katawan nila mismo ang source ng ilaw o liwanag. Kung ang gawa ng tao na liwanag ay limitado, ang gawa naman ng Diyos na ilaw o liwanag sa mga alitaptap ay unlimited. Isa pang bagay na kamangha-mangha sa mga alitaptap, ay hindi lamang ang adult ang may ilaw, pati na rin ang mga larvae, at mga itlog nito. Ganun pa man, kahit alam na ng mga dalubhasa kung paano umiilaw ang mga alitaptap, hindi pa rin nila matukoy kung paano kinokontrol ng mga alitaptap ang kanilang mga ilaw. Punta naman tayo sa spacesuit. Paano nga ba nakatulong ang giraffe sa mga astronauts? Isa sa mga problema ng mga astronauts ay kung paano i-maintain ang kanilang blood pressure sa space. At ang kasagutan ay kanilang nahanap sa giraffe. Nakita nila na ang mga bagong panganak na giraffe ay mabilis na nag-e-expand ang kanilang blood vessels para ang mga ito ay makapaglakad sa loob lamang ng halos isang oras, matapos nang ito ay maipanganak. At ito ay ini-apply nila sa kanilang device na tinatawag na Lower Body Negative Pressure Device. Ito ang tumutulong sa mga astronauts para hindi tumaas ang kanilang blood pressure. Tumutulong ito para ma-regulate ang fluid shifts sa kanilang katawan na maaaring magdulot ng epekto sa kanilang paningin. Habang nasa space ang mga astronaut, ang kanilang body fluids ay pumupunta sa ulo. Ito ang rason kung bakit ang blood vessel sa paa ng mga astronauts ay nagiging manipis, dahil sa hindi naman nila ito masyadong ginagamit kapag nasa space. Ang lower body pressure device ngayon na kanilang in-upgrade, sa pag-aaral nila sa giraffe, ay ini-apply na nila ang pag-expand sa blood vessel ng mga astronauts, ini-expand na nito ngayon ang blood vessels para ang dugo at ang fluids ay hindi na pumunta lahat sa kanilang ulo. Ang creation ng Diyos ay napuno ng kamangha-manghang mga technology mula sa master designer. Ang mga ganitong technology ay hindi mag-e-exist ngayon, kung wala ang mga disenyo ng ating may likha. Talaga namang, all things are fearfully and wonderfully na ginawa ng ating Panginoon. Purihin ang Elohim sa kanilang mga gawa.
Kung inyo pong nagustuhan ang video na ito, paklik naman po ng like button sa baba. Kung nais mo ring e-share ang video na ito, click nyo lang po ang share button sa baba. Click nyo na rin ang subscribe button para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Sa mga hindi pa nakapanood ng Daan para Makapunta ng Langit, search nyo lang po ang title ay The Only Way to Go to Heaven. Sa muli, ito ang Mahaphir T V na nagsasabing, sapagkat sa biyaya kayo'y nanggaligtas, sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinoman ay huwag magmalaki. Ephesians two verse eight to nine.